So, ayan, good morning. Okay, magbebenta muna tayo. Ang unang ibenta natin ito. Ito, kawali. Makintab siya kaya lang surplus. Oh, ayan. Malaki siya, oh. Malaki. Oh. Pamain na lang, pamain na lang. Kawali with handle. Oh. Ayan. 350 pesos lang. Ito, oh. Ayan. Surplus to mga kaibigan, Japan surplus. 350. Okay, ito. Ang kapal, oh, makapal. Ito. Okay, kawali with handle, 350. Okay, next. Ito naman, ceramic. Oh. Ceramic ito, may hawakan na stainless. Ceramic with pangalan, hard. Ayan, oh, kapal. O, real. Puro kanto mga kaibigan, puro Japan surplus ang kapal. Oh, bago pa, oh. Ayan. Okay. To 350 din, 350. Bigay ko na lang ng mura. Oh, ang ganda. Kapal. Oh, sige. Ibigay ko na lang ng mura to, 350. Ceramic with handle stainless. Okay, pamain na lang. Okay, kapal, oh. Bago pa to. Oh. Next. Ito naman, ceramic din siya, oh. Orange. Oh, with handle, ah. Ceramic orange na kawali. Oh. Pare-pares lang yung presyo natin. Maganda mga kapal. 350 lang. <laughs> Oh, magkakapera ako dito. Ayan. Okay. Pamay na lang. Orange kawali. Oh. So, ayan. Ayan. Pamain hard. Ceramic with stainless. Okay, sige, sige, sige po. Bali yung GCash ko, pa GCash na lang, pa-deliver ko na lang sa inyo tong ano. Okay, pamain na lang. Yung hard is na, na-mine na yung one. Na-mine na itong isa. O, isa na lang, ha. Orange. Magaganda rin. Ang kakapal, oh. Puro Japan surplus to. O, sige. Bali ito guys, ang dami yung pinapakon natin. Ayan, oh. Ibebenta natin lahat yan. Ayan. Pati yan, oh, mga kwan. Ayan, ang dami. Marami na pong kwan dyan. Order. Bali, di-deliver na lang. Ito.
O, electric kettle, 100. 100 na lang electric kettle, oh. Bago pa. Oh. Hindi pa nagamit to. 100 lang electric kettle. Oh, electric kettle, dalawa po. Oh. Electric kettle, 100. Ayan. Para ako natin. Ito isa. Ito naman, makapal. Oh. Ah, ito. Ah, ito, 650. 650. Oh, makapal siya. Ayan. Oh. Ang kapal, oh. Ceramic din siya. Oh, sige. Ah, unahan na lang po. 650. Okay. Oh. 650 ceramic. Anong pangalan to? Oh, may tatak na 304. Ito, ceramic with handle stainless. Ayan, makapal. 650. Yan. Ah, sige, sige. Next tayo. Ito, malupit ngayon mga kaibigan. Ito, ceramic din siya. Same price din niya, 650. Oh, mga bago pa, oh. Hindi pa kwan. With black handle. Oh, ayan. Oh. Ito mga kawali lang ang bebenta natin ngayon. Bukas, abang-abangan nyo bukas itong mga stainless na kasirola. Ayan. Orange kawali with black handle. Okay, next. Ah, ito pa.